Nasa kondisyon ka ba?
Umuwi na lang tayo.
Sige.
Teka, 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 teka. Bakit tayo atras? Ha? Parang tayo hindi solid yan eh. Ang sabi niyo sa akin, dito tayo dadaan, dito tayo dadaan. Masabi, masabi, walang bawian. Touch mo.
Meron ka ng ganito, ha? Tara!
O, tabi, tabi lang, oh. Ano nangyari dito?
Eh, yung mama ho nakahiga.
<laughs> Oo, alam ko na yun eh. Nakikita ko naman eh. Bakit nga siya nakahiga?
Nabundulo ng kotse.
Ah, ganun ba? Dapat dalhin to sa ospital.
Hindi na kailangan. Nandito ako. Ano nangyari dito?
Ah, doktor ah.
Doktor.
Doktor. Ayon kay Lola, nabundol itong mamang to nung coaching yon.
Dalhin na sa morgue to.
<clears throat> Ah, sino nakapatay dito?
Hindi ko napatay yan. Hindi naman patay kanina yan eh.
Pwes, patay na siya ngayon. Ano? Lasing ka, no?
Hindi ho, sir. Hindi ho ako manginginom, sir.
Nga nga. Umiinom ka, umiinom ka, lasing ka.
Hindi ho ako manginginom, sir. Mula pagkabata, hindi ako umiinom, sir.
Hindi ka umiinom.
Hindi ho. Hindi ho ako gumagamit ng sir.
Alam mo ba kung magkano ang ibabayad mo sa naiwang mga anak at mga asawa nito?
Hindi po, sir.
Halika, sasabihin ko sa'yo. Doon sa walang tao.
Eh, magkano naman nadali natin?
3,000?
3,000? Namatay ako, ah.
Ah. Habulin mo, humingi kang dagdag.
Sensitive mo naman. Nagtatanong lang, eh. Huwag mo na ibulsa, ibigay mo na.
Ang doctor's fee. Salamat.
Sana naman sa susunod, mas malaki na. Kulang sa atin yung tigi 1,000 lang, eh.
Kaya mo sa susunod.
Palagay ko mas maganda magpasagasa ka na talaga.
Oh, teka.
Aba, loko to, ah!
Nako, hindi. Yung mga karibal nating mandurugas.
Dindo. Bakit? Nandiyan na naman yung tatlong mandurugas.
Matitigas ang ulo, ah.
Nasa kondisyon ka ba?
Umuwi na lang tayo.
Sige.
Teka, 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 teka. Bakit tayo atras? Ha? Para tayo hindi solid yan eh. Ang sabi niyo sa akin, dito tayo dadaan, dito tayo dadaan. Masabi, masabi, walang bawian. Touch mo.
Meron ka ng ganito, ah. Tara.
Oops. Problema natin, di ba, Cash?
Oo.
Palagay ko, solved na.
Paano?
Nakikita niyo ba yon?
Nasaan naman ang cash dyan?
Palagay ko, hit and run yan. Kinakaladkad nung kapatid para dalhin sa ospital. Pag natulungan natin sila, nadala natin sa ospital at nabuhay, siguradong may reward tayo. Cash.
At nakagawa pa tayo ng kabutihan.
At higit sa lahat, may pangkain na tayo. Di ba?
Alin?
Tatanong lang eh.
Di na yata humihinga.
Kaya ko yan.
Huwag kang makialam. Kami bahala rito. Mga eksperto kami. Basta, mag-relax ka lang muna dyan at kami bahala. Aabot sa ospital yan. Alam namin na hit and run yan. Tsaka lang.
Wala pa rin. Wala pa rin. Matigas na pa nga. Sumobra yata ihip mo eh.
Nire-revive ko nga eh.
Huwag na nga kayo magdiskusyon. Pareho naman kayo walang alam eh. Huwag kang makialam. Ako ang bahala dito. Ako naman ha.
Pawalang galang na ho sa inyo.
O, dalhin nyo na ito.
Bakit ho?
Teka, teka. Saan niyo dadalhin yan?
Oo nga.
Kasi, nung malubak ang sasakyan namin, nahulog siya.
Nire-revive nga namin eh. Ba't niyo kukunin?
Eh, saan niyo ba dadalhin?
Sa punerarya, para imbalsamuhin. Pasensya na kayo. Sige ho.
Bakit di mo sinabi?
The dead. In scientific terms, sa Tagalog, pumapatol sa patay.
Hi, magpapabuenas ka ba?
Depende kung magkakasundo tayo.
Bakit hindi?
Sakay.
Girls, tayo na.
Come in, come in. Maupo muna kayo. Relax.
Sarap. Lambot.
Magtitinginan na lang ba tayo?
You are under arrest. Anything you say can against you. Ikaw yun.
Mayor ako.
Mayor, isang tanong, isang sagot. Tatakbo ba kayo for re-election?
Bakit?
Eh kasi oh, bukas ang bukas, nasa dyaryo tayo. Maganda publicity to. And good or bad publicity is still publicity.
Alam niyo ba kung ano kaso niyo?
Ano? Paano magiging... Tignan mo nga mga itsura niyan.
Ilan taon ka na, ne?
11.
One count. Ilan taon ka na, ne?
12.
Two counts. Ikaw, ne?
13.
Oh, libre ako.
Kailan ka magta-13?
Sa isang taon.
Huh? Three counts.
Pards. Panyero, sandali lang. Sarge, baka naman pwede nating aregluhin to.
Alam niyo, Mayor, sa mga bagay na yan eh, dapat siya na ang kausapin niyo.
Ah, taga-preso ako. Wala akong alam tungkol dyan. Siya ho kausapin niyo.
Ikaw daw ang kausapin ko.
Tungkol ho saan?
Mayor, ano bang areglo ang nasa isip nyo?
Kapalit ng mga pangyayaring ito.
Basta wag lang ho cheque.
5,000?
Salamat.
5,000?
Thank you.
5,000. 15,000 na tira? Hati-hati kaming tatlo.
Ang tagal nyo naman. Muntik na kami matuluyan doon kanina.
Ito kasi nagubad agad eh. Takot ako eh.
Teka, teka, teka. Totoo ba yung sinabi nyo dun sa loob? 11 years ka pa lang? 12 years? 13 years?
Oo. Sa trabahong ito. Sige, alis na kami.
Teka, saan kayo pupunta?
Uwian na.
Boundary na kami.
Sumama na lang kayo sa amin.
Saan?
Tutuluyan na namin kayo. Nao, nagtanong pa!
Talaga to, bilis oh. Kapit. Uy, shh.
Mga to. Laki mo, baby! Akin ka! <laughs>
Ang sarap siguro kumain ngayon, ano?
Oo nga, no?
Ah, tama.
Lalo na yung mainit na mainit. Gutom na gutom na ako eh.
Ayos yun.
Hmm?
Sorry. Nasa site mo ba yung nasa site ko?
Oo naman.
Ikaw.
Nasaan?
Ayun.
Ba, oo.
Akin yan.
Ako una nakakita eh. Watch me. Uy, sorry.
Ko na yan ah.
Ako rin eh.
Bag nyo?
Thank you. Yung kamay ko.
Ay, sorry. <laughs>
Thank you uli, ha?
Uy. Oh, no. Bilib kayo sa akin, na.
Akala ko naman may gagawin kang bago. Eh, napanood ko na yun eh.
Eh, bakit? Kumikita pa rin naman, ah.
Oo, eh, kumikita pa rin ba?
Oo naman.
Bye.
<laughs> Bye.
Kumain na tayo.
O, tayo na.
Tara.
Halika na.
<laughs> Bye-bye.
Bigyan mo kami ng... Ang pambayad.
<laughs> Sagot ko mga sikat.
Okay.
Dalawang iced tea.
Anong sa'yo?
Bahala ka.
Ikaw.
Ikaw na rin ang bahala.
Ano ba masasarap orderin dito?
Bahala ho kayo.
Malabo letra? Ikaw na?
Pambira ka naman. Galing tayo sa labas. Isilaw ako sa araw mo ko. Ikaw na nga.
Di lang kayo marunong magbasa eh.
Ano?
Ano?
Ang sabi ko, bigyan mo kami ng fried chicken, pansit canton, chop suey, fried siomai, fried rice, at lumpiang Shanghai. Op, op, op. Tiga-tigatlong order. <laughs> Yes!
Pare, mauubos ba natin to?
Ika nga ni FVR. Kaya natin ito. Philippines 2000. Di ba, Aga?
Siyempre!
Maiba ako. Alam niyo ako, ang pangarap ko, maging isang stuntman. Katulad ni Jackie Chan.
Ako simple lang. Kung hindi ako maging surgeon, pwede na sa akin yung MD, Doctor of Medicine.
Ako, bago mamatay ang airpot ko, ang pangarap niya sa akin, maging isang militar. Sayang.
Pambira ka naman, oh. Hindi pa naman tapos ang lahat, eh. Ang mga pangarap natin, matutupad din yan. Nasa sa atin lang yan.
Kung magtsatsaga tayo at magsusumikap.
Pasok sa banga.
Cheat ka agad? Eh, hindi pa naman kami tapos.
Eh, hindi ko pa nga nalala sa akin, nakain ko eh.
Oo, yan nyo na, yan nyo na. Magbabayad din naman talaga tayo eh. Ano ba ito?
Bakit?
Ano nangyari? Ano?
Hugas.
Ano raw?
Ano raw?
Hugas.
Hugas!